Yun, pagsubok, uh, pag-testing sa mga gamit natin, pag-aura para hindi na kayo mag-pa-aura ng pa-aura kanina sa iba-iba, no? Para malaman nyo yung klase ng pag-aura natin. Uh, ito po sa Team Hepeng Agimat at uh, hindi po namin inaano sa iba. Ito po kung gusto nyo subukan, para sa inyo na po ito, no? Ito yung babahagi natin ngayong araw na ito. Uh, para kayo na mismo titingin sa mga gamit nyo. Yan, tara, let's go mga agimat. Yun, ito na naman yung kagimat, si Hepeng Agimat na mahilig sa agimat. Pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat. Yan, kagimat, pag-usapan natin ngayon yung uh, pagkakarga ng mga gamit, pag-aura ng gamit para magka-idea kayo. Ito po ay aral ng Team Hepeng Agimat, no? Wala pa ito dinidiscrimination na iba. Ito po ay para sa Team Hepeng Agimat na mga followers, ka, subscriber, tsaka sa mga Team Hepeng Agimat na member. No, ito po ay wala tayong tinatapakan. Ito po ay aral ng Team Hepeng Agimat. Kung ayaw niyo pong gamitin Team Hepeng Agimat aral, okay lang po. Ito na po kagimat, tara, pag-usapan natin kung paano mag-aura ng gamit at paano magkarga ng gamit. Tara, let's go! Mapagpalang araw mga kagimat, no. Ay, pag-usapan natin yung aura-aura ng mga gamit, no. Ah, kagaya na sasabi nyo nga, yung iba kasi, di ba sabi nga nila, wag na ipakita sa iba o wag pahawaan sa iba, no. Eh kung pa-aura natin, pa-aura sa iba't ibang healer, no, magkakaroon tayo ng problema sa mga bagay-bagay. Dito rin kasi nangyayari nung tatalo-talo mga ibang healer dahil nga sa mga ganun mahilig tayo magpa-aura ng mga gamit. Kung pa-aura nyo sa isang healer, sa isang healer na lang, no. Kasi nga ito nangyayari sa ating mga kagimat, no. Ito'y katotohanan na pag pinaawrahan nyo sa akin isang gamit at may nakilala ibang manggagamot o ibang antingero, papaaurahan nyo rin gamit nyo. Ngayon, tuturo naman sa inyo kung paano proseso ng Team Hepeng Agimat. Kaya si kami, hindi na kami mahilig magpa-aura ng pagpa-aura ng mga gamit kung kani-kanino. Kumbaga tayo-tayo na dapat. Dapat kasi matutunan nyo rin kung paano kayong sariling, magkaroon kayo ng sariling kakayahan na kayo na mismo titingin ng gamit nyo para malaman nyo kung ah, maganda yung karga nyo sa gamit nyo. Kasi nangyayari nga kasi kagimat, no. <clears throat> Ito, halimbawa, o, bigay sa akin isang antingero. Ito, visually bigay ng Tatay Roel, piece ng Tatay Roel uh, Barako, no. Ngayon, kung wala akong tiwala sa ganito, papaawrahan ko sa isang, kakaya, isang kakilala ko. Isang kaibigan, isang kakilala. Titingnan na lang ganyan, papataas sila ng balahibo, maglalagay sila sa palad, susubukan nilang baklasin. Mga ganang bagay nangyayari sa ating sa uh, mundo na spiritual natin, no. Ngayon, kaya nga kami nandito yung ano, uh, tinuturo namin sa inyo kung paano yung diskarte Team Hepeng. Kasi nasa channel namin kayo, tinuturo namin uh, na may makatulong sa inyo to, no. Hindi kami nagmamalaki, hindi kami nag... Ito kasi yung proseso ng Team Hepeng Agimat. Magkakaiba po kami ng kakayahan. Kasi kung gusto nyo, subukan nyo amin, subukan nyo naman para hindi na kayo patingin dito, patingin doon, patingin doon, patingin dito. No, mahirap na po kasi yung ganun. Kasi nangyayari nga po niya, nagtatalo-talo ibang healer. Pag pinaawrahan nyo isang gamit sa sinabi ko walang karga.
Eh, bigay pala ito ng isang antingero. Magagalit sa isang antingero. Sabihin niyo ako doon sa isa, yung bigay mo sa akin, wala naman daw karga. Sino nagsabi? Si Hepe. Magagalit ngayon kay Hepe yan. Nagkakabanggaan mga iba't ibang manggagamot at saka mga ibang antingero. Ngayon, sabi niyo huwag na ipakita sa iba, di ba? Mas maganda yun, nakakip na lang sa inyo, huwag niyo ipakita. Kayo na mismo. Kaya nga ito, tuturo na natin sa channel natin kung paano yung diskarte ng Team Hepe Agimat, paano malaman yung karga ng gamit nyo. Ngayon, sa part ng uh, mga bago, ito muna sa bago, no? Sa bago, tingnan nyo muna yung daliri nyo, di ba? Pantay yung daliri. Pag pantay yung daliri nyo, ipatong nyo itong pa sa palad nyo. Basta tingnan nyo yung daliri nyo. Umahaba, ibig sabihin buhay yung gamit. Buhay yung gamit natin. No? Pagka yung, pagka yung neno sa daliri kasi ito, pagka may, may buhay ang gamit, may force of energy yan. May force of energy yan, kaya niya magpahaba ng daliri. At pag sinuot niyo yan sa katawan nyo, may kasama po ang lakas ng katawan yan. Andiyan yung protection nyo sa katawan. Puprotektahan kayo ng gamit nyo. Pero syempre, iba pa rin po ang tumatawag ng tatlong persona, no? Mga kagimat, no? Syempre, bago ang mga gamit, kailangan muna natin tumawag sa tatlong persona na nawa itong gamit na to maging proteksyon ko sa araw-araw, kaligtasan at swerte sa buhay. Lagi niyo po hilingan ng gamit. No? Binyagan niyo sila sa tatlong persona. Binibinyagan ko ang gamit ito na maging malakas sa katawan, maswerte sa buhay, kaligtas sa araw-araw. Ito binibinyagan ko sa pangalan ng Diyos Ama na may gawa ng lahat lupa, sa pangalan ng Diyos Anak, sa sa pangalan ng Diyos Espiritu Santo. Tatlong ihip ng pakrus. Pagbibinyag ng gamit, mabinyagan nyo, prosesong ganan. Ngayon, kung kayo naman ni uh, may kakayanan, kagaya ng kakayanan ng Team Hepe Agimat, no, oo, na Tagalog Healer, pag-relaxin nyo muna ng karga nyo. Kasi ito, pag, pag pinahaba ko daliri ko, kaibigan, paramdam ka. Kasi ahaba ang daliri ko kasi pag sinabi mo kaibigan, mag-relax ka, papantay lang yung daliri mo. Ngayon, pagka naman ganang proseso na napagpantay nyo ng daliri, may kakayanan na kayo, no? Ang gagawin nyo, pagpapantay nyo muna daliri nyo. Tapos subukan nyo to, testingin nyo kung hahaba yun ng daliri nyo. Ngayon, meron pa isang mga proseso, may mga proseso pa tayong gagawin, no? Ito yung isa sa testingan, kung may karga yung gamit nyo. Ngayon, paano natin malamin kung paano kung malakas ang karga or mahina or hindi kapit na kapit? No? Paano natin masusubukan to kung hindi kapit na kapit yun? Ngayon, kung may kakayahan na kayo, ganito yung kung may kakayahan na kayo.
Ibaba nyo. No, ibaba nyo dito. Ayan, kunyari ibaba nyo dyan. Diba? Pag binaba nyo yan, tumawag ang tatlong persona sa pangalan Diyos Ama, na may gawa ng langit at lupa, sa pangalan Diyos Anak, sa pangalan Diyos Espiritu Santo, tapos tawagin yung gabay nyo. Sabihin nyo, baklasan ng karga to. Tapos hipan nyo ng pakuros. Hipan nyo pakuros. Pag hihip nyo yung pakuros, subukan nyo ulit sa daliri nyo kung hahaba yung daliri. Pag mahaba yung daliri, ibig sabihin maganda yung karga nyo sa gamit. Pag hindi nyo napahaba daliri nyo, mahina yung kapit nyo ng proseso ng pagkakarga nyo dito. Hihi, mahina yung karga nyo. Mahina yung pagpapakapit nyo, hindi kapit na kapit yung pagpapakapit. Ngayon, ang gagawin nyo ngayon, uh, sa part ng Team Hepe Agimat, gawin nyo yung proseso namin, yung walang debosyon, yung pagbubukas. Buksan nyo itong gamit, tatlong persona, sa pangalan ng Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa, sa pangalan ng Diyos Anak Jesus Cristo, sa pangalan ng Diyos Espiritu Santo, binibinyagan ko gamit at mabuksan, at pasukan ng orasyon, at pumasok sa kanyang, sa kanya, at wala mapagbaklas kundi ang Diyos Ama lang. Ito'y binibinyagan ko sa pangalan ng Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa, sa pangalan ng Diyos Anak Jesus Cristo, sa pangalan ng Diyos Espiritu Santo. Hipan yung tatlong krus. Paghihip nyo yung tatlong krus, ikarga nyo na yung karga nyo. Karga nyo na yung karga nyo. Ikarga nyo na ikarga. Ngayon, pagpapasok ng karga nyo, isara nyo na uli sa tatlong persona sa pangalan ng Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa, sa pangalan ng Diyos Anak Jesus Cristo, sa pangalan ng Diyos Espiritu Santo. Binibinyagan ko ang gamit nito maisara at pumasok kanya, wala mapagbaklas kundi Diyos Ama lang. Ito binibinyagan ko sa pangalan ng Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa, sa pangalan ng Diyos Anak Jesus Cristo, sa pangalan ng Diyos Espiritu Santo. Hipan nyo tatlong pakrus. Pwede nyo rin pamilinan na kung para saan yung gamit yung kanarga nyo. Nawa itong kinarga ko, Ama, maging kaligtasan ko, swerte sa buhay. No? Kabal, ipamimilinan nyo. Iba pa rin yung may pamilin po kasi. At iba yung tumatawag na tatlong persona ang pagkakarga nyo ng gamit. Iyon po sa pamamagitan ng Tagalog. Ngayon, kung gusto nyo naman mga Latin, meron kasi mga Latin na ginagamit na pagbubukas. Paghiling nyo sa tatlong persona, gamitan nyo ng pagbubukas na Latin. Tapos ipasok nyo yung karga nyo, tapos isara nyo ulit, tapos ihiling nyo sa tatlong persona ulit. Ano ba halimbawa din ng ano? Kagaya ng pagbubukas ng bato omo at pagsasara ng bato omo. Iba-ibang diskarte, iba-ibang kakayahan, di ba matuklas na yan na ano. Ngayon, yung pagsasara, yung pagbubukas ng bato omo, yung Ipinto de Dios, binuksan ng bato omo, pwede nyo rin gamitin ang pagbubukas yan. Hipan nyo, hipin yung ano, yung pagbubukas. Paghiling yung tatlong persona, hiling nyo yung pagbubukas ng bato omo. Ikarga nyo yung gamit nyo. Hilingin nyo rin isara sa orasyon ng bato omo na pagsasara. No. Nasa mga channel natin niya, abangan nyo lamang. Abangan nyo lamang no, sa mga channel natin, sa mga channel na natin, panoorin nyo na lamang no, para ano, uh, <clears throat> yun ang isa sa proseso na pagte-testing ng gamit.
Ngayon sa part ng iba, sabi nila na nahigo pa sa mga patay, sa mga sementeryo. Subukan nyo pumunta ng sementeryo sa kapatay, tsaka nyo testing sa daliri. Ngayon testingin nyo muna sa daliri nyo, mahaba. Punta kang patay, punta ka sa sementeryo. Pagbalik mo ng bahay, testingin mo uli. Kung mahaba pa rin siya. Diba? Nada- nalalaman nyo ngayon kung hindi nababaklas siya, hindi siya nahihigupan. Kasi kung pinamili nyo at sincere ang pagdadasal nyo, at minili nyo talaga na ama lang makapagbaklas, ama lang po makapagbaklas ng karga ng gamit nyo. Mas malinaw yan. Magtiri kayo ng puting kandila. Ang kandila, hilingin nyo muna ng tatlong persona at sabihin nyo sa kanila, sa kandila, na humiling kayo sa Ama. Ama, nawa itong kandila na ito ay maging liwanag po patungo sa Ama na aking hinihiling po ay makalugdan po ang liwanag. Ito ay maging liwanag daan papunto pa sa inyo, Ama. Hipa yung tatlong krus. Siyempre mga agimat, no, kailangan natin every time na mag-ano tayo, kailangan natin mag-cleansing, no? Mas the best kasi mag-cleansing muna kayo bago kayo magawa ng mga spiritual na gawain. Meron sa channel natin pag-cleansing po. Opo. Bago kayo magkarga ng gamit. Yan. Naway makatulong sa inyo tong konting kaalaman ng Team Hepeng Agimat, no? Ah, uh, iyan po'y para ano kasi para maiwasan natin aura ng aura. Kasi nga marami tayong aura ng aura, pa-aura sa akin, pa-aura sa ganito, pa ganito. Ngayon po, binibigyan kayo ng, eh, ito yung ginagawa ng Team Hepeng Agimat, itinuturo na po sa inyo kung paano po kayo mag-aura ng sarili nyo na hindi na kayo pa-aura ng pa-aura sa iba. Totoo lang kasi marami nagchat-chat sa akin, sabihin ko hindi po ako nag-aura ng picture tsaka mga video. Nagtatampo. Siyempre kasi nga meron naman tayong proseso dito kung paano gamitin sa mga live natin, pwede din sila magtanong. Tinuturo natin yan para nga ah, hindi na tayo umaasa sa mga iba para aura lang gamit natin. Hindi na tayo umaasa sa iba para makargahan ng gamit natin. Kayo na mismo natututo magkarga ng gamit nyo. Ito'y naway makatulong sa uh, ating mga kasamahan sa spiritual, no? Ito na naman yung kagimat, si Hepeng Agimat na mahilig sa agimat pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat yan. Malinis sa puso, malinis sa isip, pagtulong ng walang hinahangad na kapalit. Yan po pinakamabisang agimat para po sa inyo. Yan, maraming salamat uli sa inyong lahat at God bless sa inyong lahat. Thank you. God bless po.